Wow. Wow. Dito sa bandang ito nasaniban si Kuya Red. Wow. Ayan o. Wow, gumalaw talaga, mga idol. Anong klaseng mga elemento kayo? Wow! Oh, Diyos ko. Ayan na. Ayan na. Sa mga nakatira dito na elemento, papasok na naman ulit ako. At susubukan ko na naman kayong kausapin. Baka parang hindi to maano, guys. Baka pagbigyan nyo na ako ngayon na makausap kayo dyan. Wow. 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 Guys, nakaharang talaga siya sa daan, guys. Andyan siya, mga idol. Anong klase kang elemento? Andyan siya sa gilid, guys. Wow! Wow. Grabe, guys. Nandito sa ibaba. Ito yung nakita natin, guys, oh. Yung binato sa akin. Yung pag ano ko, guys, pagbaba ko, guys, galing dito sa itaas. Binato ito sa akin.
Dito ka pa ba? May mga katanungan lang ako sa'yo. Kung anong klase kang elemento. Bakit ka nagpaparamdam sa loob ng bahay na ito? Guys, grabe guys. Wow, wow. Ayun oh. Grabe guys. Ang bigat nito mga idol oh. Ang bigat nito guys. Pero naitulak ng elemento. Naitulak ng espiritu na nandito sa loob ng bahay na to guys. Wow. Oh. Alam ko naman na nandyan ka sa paligid. Kaya lang hindi kita makita kasi nga espiritu ka. Isa kang elemento na nakatira sa loob ng bahay na ito. Pwede ka bang magparamdam sa akin? Yan guys. Sa silid na yan guys. Gaya ng sinabi ko. Diyan. Oh, ayan. Ayan. Dito. Pumasok dito mga idol. Makikita natin yan mamaya siguro. Dito sinaniban si Kuya Red guys. Sa silid na ito. Gaya ng sinabi ko nung last week na pinuntahan ko ito mga idol. Napaka-creepy ng bahay na ito mga idol. Kahit sinong ghost hunter na pumasok dito guys, may mararamdaman talaga sa sobrang positive. Wow! Parang gumalaw na naman mga idol. Oh. Napakarami talaga nila mga idol. Ito guys. Dito sa bandang ito nasaniban si Kuya Red. Wow! Ayan oh. Wow, gumalaw talaga mga idol. Tivo vali maloni bias fatis Jesus Christos rame PGR. Spentosios divasios galia. Yes era divas. Oops, oops, oops. Parang pumasok guys, pumasok siya guys. Huwag mo akong sasaktan ha.
May itatanong lang ako dito sa inyo. Pumasok siya dito, mga idol. Nandito talaga siya, mga idol. Bakit kayo tumira dito? Wala ba kayong ibang matirhan? Anong klaseng mga elemento kayo? Wow! Oh, Diyos ko. Jesus, anong klaseng elemento to, guys? Wow. Kasi hindi ko namalayan na dumaan na pala siya sa tabi ko, guys. Pumasok sa silid na ito. Oh! Huwag kang matakot. Hindi ako nananakit. Wow, galit na galit, mga idol. Galit na galit, guys. Ibang klase ito, mga idol. Ibang klase. Pwede ko ba itong buksan? Pwede ba ako makapasok sa silid? Wow. Guys, napakabigat ng pintuan na ito, mga idol. Napakabigat. Woo! Grabe, guys. Tipo Valia Maluni Dias Fatis. Jesus Christus Rami BGR. Sventosius Divasius Galia. Yes Irativas. Valdantesia Vieta. Grabe, guys. Di mabuksan. Wow! Wow. Galit na galit, mga idol. Oh, ayun oh. Lumabas yung espiritu, mga idol. Ayan. Oh. Oh, ayun pa. Diyos ko.
Sige, lalabas ako dito pero wag niyo akong sasaktan ha. Gusto ko lang naman kayong kausapin. Wow. Wow, Jesus. Jesus. Oh. Ayan guys, oh, gumagalaw mga idol. Ayaw talaga guys. Nagagalit talaga ang nakatirang elemento, espiritu nandito sa bahay na to. Galit na galit sa atin mga idol. Galit na galit. Ayan guys, oh. May gumagalaw. Wow. May humihila sa akin guys. Papunta dito. Jesus name. Walang tao guys. May kumakalabog dito kanina pero walang tao dito. Bawat sulok ng bahay na to guys. Wow! Lakas ito guys. Binato sa akin guys oh. Ano naman guys. Diyos ko. Lah. Parang di takot tong mga to guys. Parang di takot. Nangyari dito guys. Wow. Ayan guys. Wow. Jesus name. Yan, wala guys. Yan, parang nakatago yun. Wow.
Ayaw nyo talaga makipagkausap? Nagpaparamdam kayo at nararamdaman ko kayo dito. Pero sa ipinapahiwatig ninyo dito, parang nagagalit kayo sa akin. Kaya, ito yung masasabi ko sa inyo. Pwede ko kayong tulungan dito na makatawid kayo. Pero kung ayaw nyo sa ngayon, sige. Hahayaan ko muna kayo ngayon dito. Guys, yung ibang elemento, mga idol, lumabas. Yung, oh, ayan, oh. Wow. Jesus na. Yung iba, guys, andito sa silid. Yan, may nagtatago pa, oh. Makikita natin, guys. May biglang pupunta sa loob. Yan, mga idol. Grabe. Tested na tested tong bahay na to, guys. Sobra. Hindi sila makakalapit sa atin. May pangontra tayo, may panangga tayo. Kasama natin yung Panginoon, guys. Pababa tayo, guys, kasi galit sila. Siguro, guys, nagambala natin sila. Kaya, yan, oh. Grabe. Sinara talaga. Ayan, guys. Sobrang creepy ng bahay na to, mga idol. Sobra, sobrang creepy ng bahay. Napaka-positive, tested na tested. May mga elemento na nandito. Ayan, guys. Maraming salamat sa inyong lahat.